Ayan o, tingnan nyo mga kaibigan, bawal din po yan, yung ilaw na yan, bawal po yan, yung brake light na yan. Tingnan nyo, nagbi-blink, blink, blink. <laughs> Bawal po yan mga kaibigan. So, kapag po ang ating brake light, eh dapat po ay ano lamang siya, red lang. Pag po ganyan, bawal po yan. So, disclaimer lang kay kuya, kuya, hanggat maaari is mas maganda mapalitan mo yan. Kasi kung mahuli ka ng checkpoint ay pwede kang magkaroon ng violation dahil dyan sa stoplight o brake light mo. Yan o. Kasi hindi mo alam kung nakatigil na ba siya o titigil pa lang. O kasi nag-blink lang siya ng blink eh. Bawal po yung ganyan mga kaibigan ha. Yung ganyang brake light. O yan o. Kaya na pati sinusundan pero or sumunod ayan o. Ayan, di ba kita nyo naman. Nag-brake light pa. Bawal po yan.